Yun po mga idol, no?
Yun mga kabunso, ano, uh, isang magandang araw po mga kabunso.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, Brother Adventure po nagbabalik.
At yun, uh, dalawa lang muna kami ni Kuya Dodong ngayon nag-explore dahil
Yan. Papunta po kami sa exploration at uh, yun.
yung pamilya ni yung pamilya ng mga kasamahan namin eh nilipat muna nilipat muna nila.
Kasama ko po ngayon si Dudoy. Dudoy lang muna kasi si Master G.
At saka yung pamilya din ni Kuya Dodong, yun, uh, nilipat na rin namin.
Eh,
Pati na yung ano, pati na yung airpot yun, no?
ano muna, uh,
Uh, umuwi ako dun sa amin. Tsaka nilikas ko muna para
likas na yung pamilya niya kasi yun nga, sinunog yung bahay nila.
iwas sa gulo. At
Uh,
ito yung mission namin ngayon mga kabunso. Uh,
imposibleng ano, imposibleng hindi sila balikan ngayon.
salubungin namin sila kung
At uh, yun nga, habang walang nag-i-explore dito, habang walang kalaban sila dito sa uh, doon sa lugar nila, eh talagang malaya silang makakalabas kasi pwedeng walang tauhan yung mga commander nila kasi andun kami sa patag eh.
makita namin, no, para maiwasan din ma maiwasan din yung maano ka maano ka maano sa bahay, no, masalakay yun. Kasi kinalat na ni Medalyon yung ano, yung mga tauhan niya para mag ano doon sa patag.
Kaya ang plano namin eh mag-explore kami ni Bunso at uh, susunod lang sila pag okay na yung pamilya nila, no.
Kagaya kanina eh may nakita kami pero hindi lang namin hindi lang namin pinatay mga kabunso dahil nasa public, no.
Si Maui naman eh sabi niya susunod din daw siya sa amin.
Sinundan lang namin kung ano yung <clears throat> kung ano talaga yung sadya nyo dun sa ano, sa patag.
<clears throat> Sabi na po yung ano ngayon mga idol, yung mga nangyayari kasi iniisa-isa nila kami.
Yun.
Sa amin may lumusob din doon pero hindi sila nakapasok kasi malakas yung barrier doon sa bahay.
Eh, sabi na ng airpot ko mga kabunso na buti na lang eh nakauwi ako dun sa amin, no, dahil may napapansin din siya na ano no, na nagmamasid doon sa kanya, no.
At uh, yun nga. At yung pamilya ko naman mga idol, eh, safety na po sila doon sa
Ayan. So yun nga mga kabunso eh, kahit wala kaming wala kaming
malayong lugar na nilagay, nilagay ko sa kanila.
balon eh pumunta talaga kami dito sa ano, sa area para alam namin yung mga plano nila, no.
Medyo ano, medyo nakakalungkot kasi marami pang problema eh. Uh, kung hindi lang sana kumilos yung mga kalaban, eh, wala na po sana mailako na ng, ng sideline o ng trabaho mapapasukan.
Tsaka makita rin namin yung area kung masyado ba, marami na ba sila ganun.
Actually, nag-ano na po ako, nag,
Kasi may natira naman akong pera mga kabunso, pero binili ko doon, binili ko ng bigas para ibigay ko sa airpot ko.
nag-apply na po ako, kaso nga lang kulang yung mga requirements ko at yun, sabi naman nila na kahit ano, kahit kompleto yung requirements ko, hindi rin daw ako makakapasok.
At nagbili na rin ako ng gamot niya
Gawa po ng may record po tayo sa bilang isang mananabas, no.
para maiwasan na rin yung ano mga kabunso, para iwasan na rin yung makuha na ng kasamahan, no.
At uh, wala tayong magagawa kasi andyan na yan eh.
Mas mabuti na yung <clears throat> makalikas agad, no.
Kaya ang nangyari, eh, umuwi ako, hanap ako ng sideline, pansamantalang trabaho para may ano din, mga may magamit no, sa mga pangangailangan, lalo na yung mga anak ko na medyo malayo na yung pinaglagyan ko sa kanila.
So sana nga mga kabunso eh, maging safe, no? Safe kami ni Kuya Dudong dahil dalawa lang po kami ngayon. Tsaka si Maui eh,
Kailangan yung araw-araw na pamasahe para makapasok sila, continue yung pag-aaral nila.
susunod din. Pero di pa namin alam kung kailan.
Kasi medyo malayo na dun sa para, paaralan eh.
Depende, baka bukas susunod siya. At sila, yung kasamahan namin na iba eh, nilikas nila doon sa ano, yung mga pamilya nila, no.
Kaya yun. Pero hindi tayo pinalad. At
Ah,
maraming salamat din po sa ano, sa tumulong.
siya na. Papunta na kami doon sa ano mga kabunso, sa bundok.
Uh,
Yan. Sa likod na dyan, eh, may bundok pa dyan eh.
sinecure ko po muna yung pamilya.
Dito rin. Pakaliwa to.
At di baling wala kaming baon na bunso dito.
Palibot yung bundok dito mga kabunso.
At least na kikilos po kami.
At yan din si Dudong.
Panginoon na po yung bahala kung pwede mangyari sa amin dito. Kasi pag patuloy na mag, pag walang kibulang kami, eh, delikado para sa pamilya namin. Hindi lang sa buhay namin, hindi lang sa pamilya namin, pati na rin po sa mga inosenteng tao.
Tsaka sobrang sama na rin yung panahon mga kabunso. Dumagdag pa yung panahon. Sobrang sama. Palagi na lang umuulan.
Kadalasan po mga biktima na nila, mga bata.
Eh, grabe.
At yun nga,
Ayan. Tsaka siguro mamayang gabi mga kabunso, eh, maghahanap na lang kami ng pwede makain namin ni Kuya Dudong, no.
bukod po doon sa nasagap kong balita, magawa ng sinabi sa akin ng informer natin na
Kahit yung pako lang, ganun.
si Johnny Hunter, A K A Commander Kurak, eh, may plano daw sila na ipagsangga kami.
Or saging. Siguro kukuha nang kami ng saging ngayon dito. Kung may makita kaming hinog, eh hindi na naman nila magamit yun. Kasi binibinta naman itong saging.
Eh, isa pa naman sa kahinaan ko yung masaktan yung mga ano, mga kapatid ko na ano.
Pag may makita kaming saging na hinog mga kabunso, eh, dalhin na lang namin, no? Para in case lang na magutom kami doon sa area, eh, may makain agad kami, no?
Pero ganun pa man, eh, pwede kong isakripisyo yung prinsipyong yun para maano lang, malabanan lang sila. Uh, yan si ano din, si si Mascara, si Mascara ba yun?
At so yun mga kabunso, at gusto ko lang din magpasalamat sa inyo, no, sa patuloy pa rin na pagsuporta, no.
Yun yung nag-hypnotize kay Johnny Hunter at may mga ano pa yun, may mga alipores pa yun na mga mangkukulam at uh, may mga hypnotizer din na andito ngayon daw, sabi ng informer ko.
At sa mga tita ko rin dyan, maraming salamat po. At sa lahat din na nagdasal, no, sa amin, so yun, maraming salamat po mga kabunso. Eh, kayo din, mag-ingat po kayo dyan palagi.
Andito ngayon daw dun sa location kung saan sila uh, medalyon ngayon.
Tsaka
So ayun nga, yung delikado ngayon, may gagawin daw yung mga hypnotizer na yun kay Medalyon kasi nawalan na ng ano eh, nawalan na ng ng lakas si Medalyon, hindi na, wala nang lakas yung mga anting-anting niya.
dahil ang mga tauhan ni Medalyon mga kabunso eh, sobra ng lakas, no. Dahil binibigyan ni Medalyon ng lakas yung mga tauhan niya. Kaya sobrang, ano, sobrang tatapang nila at saka
Na ginawa ko sa sa kanila.
Ayaw na talaga nilang magpaano, mag bagong buhay mga kabunso.
Kaya
Eh, marami na kaming sinabihan na kung payag ba sila kung magbagong buhay dahil tutulungan namin, eh, parang ano talaga, yung nasa loob na ng isip nila, eh,
humahanap din lang sila ng paraan para mahanap nila ng paraan yung mga hypnotizer na yun para uh, magkaroon ng panibagong lakas yung medalyon. Uh, yung mga malalakas na ano na
parang masama na talaga mga kabunso. Sobrang itim na talaga.
na ano nila, malalakas na mga salamangkero, eh parang
Palagay ko pag once na mabigyan ka ng medalyon ng lakas, eh,
parang ano na, parang pilay na sila ngayon kasi natamaan sila ng ritual eh.
parang mawala ka na sa isip mga kabunso. Parang ano na, parang
Yan lang din yung tanging magagawa namin para mabawas-bawasan yung lakas ng mga kalaban namin.
kalaban na talaga yung tingin mo sa ano, sa ibang tao. Labas lang sa ano, sa mga kasamahan mo na
Uh, gumawa na din po kami ng black magic. Kami ni
mga inano din di medalyon, no?
Bunso, pero hindi tinanggap ng katawan ni Bunso yung black magic kasi kulang po siya sa uh, ano, kulang po siya sa anting-anting.
Nilagyan din ng lakas medalyon.
Yung black magic po, eh, alam naman po natin na puro black magic po yung mga kalaban namin. Gumagamit po kami ng puting mahika pero parang kami yung tagilid sa laban.
Yan.
Kaya no choice po kami, no choice po ako, kailangan kong gumamit ng black magic para po makontra yung salamangkero.
Yan. Kita nyo naman mga kabunso na ano, parang uulan na naman mga kabunso. Tsaka dito kami ngayon sa ano, sa sagingan mga kabunso.
Black magic sa black magic po yung labanan dito.
So maghanap kami ng, pag may mahanap kami na saging ngayon, no, na hinog, eh
Actually po, papunta po kami doon. Dito lang po kami dumaan sa may sagingan. Yan o. Yan.
kukuha na lang kami para mabaon din namin.
Si Dudoy. Yan. At dyan po, dyan po banda, likod ng damong yan, ano po yan eh, ilog. Ilog po yan yan. Medyo naabandona na po itong ano na din na to. Yung sagingan na to kasi po. May nakapagsabi din sa amin na panay panay panghahabol daw yung mga taong nakaitim dito eh. Parang nangingildat ng mga trabahador ng sagingan para siguro gawin nila or i-hypnotize nila para may mga ano, may karagdagang tauhan.
Oo.
Yan.
So sa nakikita niyo mga kabunso, no, na sobrang tahimik ng lugar na ito mga kabunso dahil wala nang pumapasok na mga trabahador dito, no, dahil hinahabol daw sila ng mga naka
At yan lang din po yung isa sa ano eh, isa sa dahilan na naisip ko kaya nanghahabol sila or nambibihag, dinadakip, hinihypnotize at uh, siguro para dagdag doon sa mga tauhan nila.
itim na tao mga kabunso, tapos nakabalot yung mukha. Yun yung sabi nila dun sa baba, no.
So yun mga idol, uh, sana po eh
<clears throat> Kaya walang pumapasok dito ng mga trabahador.
suportahan niyo po yung ano, yung
Yan.
Bawat video namin i-upload. Kaya abangan nyo na lang po. Siguro kung may sapat na load kami, eh baka tuloy-tuloy na yung upload namin.
<clears throat>
Ayaw na po namin na ano, ayaw na po namin na
Yun. At yung,
mag ano, mag break upload.
yung nagsabi rin ni tita din no na kaya hindi ako nakapag-upload din dahil wala din akong load.
Kasi para ano po, para maka-update po kayo sa araw-araw na mga buhay namin dito sa exploration.
Yun sabi na, kagaya ng sabi ni Kuya Dudong na hindi kami makapagtuloy-tuloy ng upload dahil
Kung yun nga lang, kulang kami sa load. Uh, pero hayaan nyo po, gagawa po kami ng paraan para ma-update na ma-update po kayo lahat mga idol.
kung may load man kami mga kabunso, eh, yung signal lang yung ano namin. Eh sa ngayon eh wala rin akong load, kaya siguro pag ano na lang, pag makababa ako dun sa bayan no, magpa-load ako kung may fifty naman ako dito na ano, pera.
At lalo na ngayon, napatindi ng patindi yung laban. Kasi nadadagdagan na naman yung mga kalaban natin.
Pag <clears throat> makaload, makaload ako dun sa baba, eh doon na lang siguro ako mag-upload.
At delikado para sa amin po mga idol.
So, yun.
So, yun mga idol, no? Uh, ito po.
Yun.
Yan.
Mga kabunso.
Portahan po natin ang YouTube channel ni Dudoy. Yan, makikita niyo po sa screen.
Hmm.
Uh, marami po kasi naghahanap sa YouTube channel ni Dudoy pero hindi po nila makita kasi yung lumalabas yung dati niya ng account. Yan, support nyo lang po yan.
Mm.
Yung nasa, uh, yung tinuturo ko po nasa screen. Yan.
Ah, yun.
Uh, sa mga ano po natin dyan, sa mga silent viewers, eh, maraming salamat po sa walang sawa na suporta ninyo. At uh, sa mga ano naman, sa mga solid supporters natin dyan, maraming maraming salamat po talaga mga idol. Sa walang sawa na suporta ninyo, pagmamahal, pagdarasal sa inyong lahat. No?
You know, gaya nito mga kabunso, pinabayaan na.
Sa mga O F Ws naman natin dyan, sa mga kapatid natin na nasa ibang bansa, mag-ingat po kayo palagi.
Dapat, dapat nito ibinalot na. Kaya
Huwag na huwag niyo pong pababayaan ang mga sarili ninyo sa lahat ng oras o panahon na uh, ginagawa ninyo araw-araw.
kasi takot na silang pumapasok dito mga kabunso eh. Kasi nahabol sila ng mga tauhan yata yun ng medalyon o mga wakwak ganun.
No? Huwag na huwag pong hayaan na magkasakit at uh, maparalyze yung trabaho kasi alam naman po natin na andyan po kayo sa ibang bansa para po sa pamilya nyo, mga anak, ganun, kinabukasan ng pamilya. At uh, na-appreciate ko po lahat. Isa po kayong bayani. Hindi lang sa pamilya, kundi pati na din po sa bansa natin. Uh, saludo po ako sa inyo mga idol. Laban lang. At uh, habang lumalaban tayo, eh, may pag-asa tayo sa buhay. Kaya wag na wag pong mawawala ng pag-asa. Tulad po namin dito, eh, alam naman natin lahat na medyo mahirap yung mga buhay namin. Gawa po ng maraming mga pangangailangan din para sa pamilya namin. Pero Lumalaban po kami kasi kung hahayaan namin yung mga kasamaan ng mga taong di, mga taong kalaban namin, eh pwede pong mawala lahat sa amin.
Mm.
At pinag-aanuhan po namin, pinag pinag-iigihan po namin lahat na manaig yung kabutihan laban sa kasamaan. So, abang nyo na lang po, abangan nyo na lang po yung mga upload. So, ano do eh?
Tara bro.
Ano nangyari sa ano mo? Yan, yung vlogging kit ni Dodoy mga idol.
Sa
Ano nangyari dyan?
eh, wala na yan bro.
Yan, pa, paano nga? Pa, yan o. Yung mga idol yun, yung vlogging kit.
Huwag mo lang i-din bro kasi lalabas yun dito sa ano.
Ah, lalabas ano. Yan, guma na lang mga idol yan.
Wala, nasira yung ano bro, na uh, nahulog yun sa ano.
Hmm. Yan mga idol. Hmm, kawawa naman to. Hmm.
So, maghanap na rin tayo ng hinog na saging bro para mabalo natin dun sa ano. Sa loob.
Hmm. Ito eh, binigay sa, itong vlogging kit na to, eh, binigay lang sa akin ng kapatid natin na hunters noon sa akin. Yan.
Ano? Tara.
Yan. Relax muna tayo saglit kasi kararating lang natin. Kararating lang po namin sa location na to. At uh, sa unahan po namin eh, dyan na yung papasok. Papunta dun sa gubat. Uh, karaang ano, sa daang ano ko. Sa lugar ko noon. Yan.
Hmm, diyan banda mga bunso.
Napakasikip naman ang mask nito. Ano nangyari? <laughs> Yan, naging sira na, na ano na eh, na ano na yung isang mask ko, kaya gumawa na lang ako. Tinahi ko lang ito mga idol. Eh. Tinahi ko lang yan. Uh, flexible naman siya kaya okay sana kung may ano dito. Yan.
Parang mahirapan tayo pag ano bro, pag magabihan tayo na sa lugar na to bro.
Ha?
Parang mahirapan tayo pag ano, magabihan tayo.
Eh, kahit hindi tayo magiba, gabihan mo siya, mahirapan talaga tayo sa kanila.
Kasi pag gabi bro, eh, marami tayong kalaban eh.
Oo nga. Hindi, ano na lang. Lalabanan natin sila, pero ngayon, kung kaya nating mag ano, mag kung kaya nating mag silent kill, eh, silent kill natin sila.
Mm.
Kaso nga lang eh, konti lang yung bala namin na may ano, may ritual. At uh, <clears throat> May ano din dito, may itak ako. Hindi ako na, hindi ko na ritualan si Talim kasi kulang yung ingredients eh.
<clears throat> Kasi hindi yan tatalab bro eh, pag ano, pag kulang yung ingredients.
Mm. At kung uorasyonan ko man ko naman ng black magic si Talim, eh baka mabasag lang kasi kailangan po kasi na palakasin muna yung anting-anting na nilagay ko dito kay Talim bago ko bigyan or usalan ng orasyon na black magic. Kasi kung hindi po malakas yung mutya niya, eh maaaring mabasag si Talim. Eh, matagal ko lang kasama to sa, sa bakbakan noon pa. Uh, nasa Mananabas pa ako. At uh, nakakalungkot lang ngayon na pati yung kapatid ko na hunter, si Johnny Hunter, eighty-five, eh, pati mga hunters, eh, ano na, kalaban niya na ngayon. Hindi ko pa makakalimutan din yung tao na yan kasi isa yan sa mga tumulong sa amin.
Ano ba nangyari kay ano bro, Johnny Hunter ba? Uh, na-hypnotize si ano?
Na-hypnotize daw siya. Si Johnny Hunter, na-hypnotize siya.
Nako.
At kailangan natin na gumawa ng action para dun kasi na, na ano din eh, nabalitaan ko na isa si Johnny Hunter sa gagawin nilang alas para bumagsak tayo dito.
Nako.
At nandito na daw sa lugar na to or nandun na daw sa lugar na yon ang yung mga commander, yung ibang tauhan, dagdag sa mga tauhan nila at yung mga tauhan ng mga hypnotizer or mangkukulam, andun na po daw. Kasi na-paralyze yung apat na mangkukulam sa ginawa namin. Eh, kung pwede lang sana na maano sila lahat, eh wala eh. Hindi pwede na pangkalahatan yung gagawing ritual kasi matatalo lang yung kaibigan natin pag ganun yung gagawin. Yan o, parang unti-unti ko nang nararamdaman dito yung ano, presensya. So yun mga idol, no? Abante po kami at uh, pagdasal niyo po kami mga idol.
Oo. Oo.
So ano bunso? Tara.
Uh, tara. <clears throat> Salamat sa.